Hello guys! Welcome to my vlog! Papakita ko po sa inyo ang aking bag. Ayan po, papakita ko na po. Meron. Ang unahin ko po, ang unahin ko po ay mga notebook at saka po papel. Yan po ang aking papel. Ito po. Ayan po. Ayan po siya. May dalawa pong magkaibang kulay. Ayan po. Ayan po siya. At ito pong pang-science. Kailangan po kasi ito. Ayan po. Ayan po. Tsaka pong papel, pang grade five. Ayan po, tapos na po tayo. Liligpit ko muna po. Para mamaya, tapos na. Ayan po. Yan po, next na po. Ito pong payong. Sa, yan po. Malapit na po kasi magpasukan. Bukas na po. Ayan po. Tapos ito po. Ayan.
Tapos, kasunod naman po. <clears throat> Ayan po. Kulay blue. Ayan po. Tsaka po ito. Ito po. Tsaka po ito. Dito. Yun lang po. Salamat sa panonood. Subscribe!